I close. I open later. Oh guys, extra tayo ng ano dito, part-time. Magtatapon lang tayo ng basura. Tapon tayo ng basura. Sus, mabutas. Grabe guys, abroad pa more. Ang hirap ng kumita dito sa abroad. <sighs> Kailangan malakas ka magbuhat. Yung ano ko, ito pa lang, dalawa pa lang yung nasisimula nating mag ano. Sayang din kasi ito, may angel eh. May bayad kasi to. Mas malapit na tayo. Tapos mamaya kuha na naman tayo ng basura. Guys, natapon na natin yung basura. Tapos maghakot ulit tayo doon. Ay, hindi ko alam kung magkano ibibigay <laughs> sa akin. Pero parang gusto yatang ano, magtapon ako tuwing Tuesday. Tapos uh, siguro monthly yung baba, babayaran sa akin. Sayang din kasi guys, nandito lang din sa compound ng amo ko yan. Oh, mga bahay. So magtapon na lang tayong basura. Ay. Tingnan nyo guys, no? Parang ganun lang din sa atin, di ba? May nagtatapon ng basura sa atin, bahay-bahay, basura, di ba? Ngayon, dito naman po ay, ano naman ang mga mayayaman, oh, ayaw nila magtapon ng basura. So, kunin natin yung trabaho ang ayaw nila. <laughs> Kasi pera din yan, may angel. Huwag tayong mahiya sa ganitong trabaho kasi na marangal na trabaho to. Hindi tayo namamarwisyo, hindi tayo nagnanakaw ng pera. Kung saan akong panganay, sabi ko na hindi lahat ng gusto mo na hingin mo sa akin eh mabibigay ko. Hindi dahil nandito ako nagtatrabaho sa abroad. Sabi ko, malalaman mo rin one day kapag nakarating ka dito sa Romania kung ano ba yung tinatrabaho ni mama mo. So malalaman mo kasi isasama talaga kita sa trabaho ko <laughs> pag nandito ka na. Yung ba guys, nagdugo yung binti ko kasi parang merong bubog dun sa loob. Dumikit dun sa binti ko. Nagdudugo ng kaunti yung binti ko. So ayan oh. Dun tayo. Doon sa maraming bike na yun. Ibang basura dito. Ang baho na ng basura.
You don't have any garbage there? Uh, no. Got that? I close. I open later.
So ayun, my angel, iselect muna natin yung mga basura kasi baka mamaya mayroong mga plastic na pwede nating ibenta.
Nakikita
Kita nyo ba yun, my angel, yung sako bag na yun? Ganon na karami yung naipon nating plastic para maibenta natin.
kasi may angel,
Angel, ah, pambili rin natin ng tubig yan or pambili rin natin ng pang-ulam. Pag tayo ay nakabenta ng mga sampu, ganyan.
actually may
My angel, hindi ko po alam kung magkano yung ibabayad sa atin kasi tinawag lang ako ng Pilipina dyan na nagtatrabaho kasi babysitter sa dyan. So kailangan nila ng magtatapon ng basura every, every week. So ako yung napili nila kasi nga uh, dyan sa lugar na yan matagal na po ako nagtatrabaho kahit uh, iba-ibang bahay ang pinagtatrabahoan ko dyan. So kilala na ako sa village na yan.
So may angel,
Yan, ang pagtatapon naman ng basura ay hindi naman ganun katagal. So depende na yan kung paano ka kumilos, kung mahinhin ka, kung mabagal ka, edi matagal ka. So dahil mabilis naman akong kumilos, my angel, at saka ginamit ko itong kanilang ayan, basurahan para itutulak ko na lang or hihigitin para hindi ako mahirapan ganun sa ginawa ko nung una.
so sa akin
My angel, kahit bayaran na nila ako ng fifty kasi 'di ba ang per hour ko kasi is fifty. So kahit uh, fifty or kung dagdagan nila, tatanggapin ko, 'di ba? Kasi yung fifty guys, nasa six hundred pesos na po yan, six hundred plus. So pang allowance na yan ng anak ko, 'di ba? So hindi ko na siya huhugutin doon sa tinrabaho ko ngayon. So doon lang sa isang part-time na yan, doon ko makukuha yung pang-allowance ng anak ko sa isang linggo. Kasi may angel, na binibigay ko kasing allowance doon sa panganay kong anak ay five hundred po talaga.
Go.
Uh, pambaon niya sa school.
Week po
Yun, my angel, ah, kasi per day ko pinapakuha sa mama ko yung pambaon niya.
niya.
Sabi ko nga sa anak ko, anak, alam mo, sobrang yung baon mong ganyan na fifty at uh, one hundred, baon ko yan nung college ako. Kaya lang sabi sa akin ng anak ko, eh mama, sobrang mahal na kasi ng bilihin ngayon. Tapos yung bibilhin daw niyang snack ay mahal din. So sige, basta pumasok ka lang.
Alam niyo may
Angel, hindi mo talaga minsan ina-expect na may dadating na trabaho sa'yo. No? Katulad nito na pagkata- paglabas ko dun sa regular na trabaho ko, meron pa pala akong kikitain na, na fifty lei. So six hundred pesos sa atin plus yun. So, diba, thank you Lord kasi blessing po yan kahit uh, ang trabaho natin ay pagtatapon ng basura.
alam niyo ba may angel,
Angel, napakadami po talagang basura. Siguro wala na po silang time magtapon ng basura doon kaya natambak ng sobrang dami. Tapos marami ng mga uod talaga, as in mga langaw. Eh, nag-aano nga ako kasi wala man lang akong gloves. Kaya lang, ano bang gagawin ko? Kasi biglaan kasi yan, my angel. Bigla na lang siyang nagsabi sa akin na on the spot na kailangan daw nila na magtatapon ng basura. Eh, syempre, patapos naman ako ng trabaho. Kaya sige, sabi ko, wait lang. Hindi ko lang alam kung anong oras ang labas ko. Pero after nyan, sa kabilang uh, daan kasi yung kanila eh. Yung hilera kasi ang bahay nito, diba? Yung bahay nila ay pinakang last na hilera. So, pumunta ako doon. Ayun, pagpunta ko naman doon, nakita ko yung amo niyan lalaki, tapos tinuro sa akin kung saan ko daw kukunin yung mga basura.
tapos may angel,
Angel, hindi pa ako tapos magtapon uh, ng basura, no? Binigyan agad ako ng fifty nung Amo niyang uh, lalaki, pinabigay dun sa Romania na naglilinis sa kanila. Alam niyo, my angel, madali lang pong kumita ng pera dito sa Romania. Siguro kahit saan part din naman ng Europe. Kaya lang dapat hindi ka maselan, hindi ka mapili sa trabaho. Katulad dito, my angel, oh. Kung sa atin, di ba, mayroong mga tao nag namumulot ng basura, may nagtatapon ng basura bahay-bahay, tapos bibigyan natin ng lima, sampu, bente. So dito, upgraded naman. Tatapon ka rin ng basura, pero malaki naman yung bayad sa iyo.
Para sa
Akin, my angel, blessing po yan. Thank you, Lord, di ba?
Guys, tapos na tayo sa pagtapon ng basura part-time. Ngayon, meron naman tayong maraming nakuha plastic. So, benta natin sa Mega, pandagdag din to. Mga, kalkulado ko mga seven lei to, mga ten lei. Ulo ng ano, uh, ano nila dito, village. Tanaw nyo. Oh, wala na.
So, ayun, my angel, naka nine lei po tayo.
So,
Bibili tayo ng tubig kasi sobrang uhaw na uhaw na po ako. Gusto ko naman ng malamig na tubig, my angel. Kasi di ba laging warm at uh, hot water ang iniinom ko. So, ngayon, dahil sobrang pagod at sobrang init ang pakiramdam ko, inom muna tayo ng cold water.
Paano my angel?
Hanggang dito na lang ang video ko for today. Maraming salamat sa panonood. I love you guys!